Magandang tanghali po mga kahangin. Parang ngayon lang po ulit tayo makakapaniksay. Parang kulang-kulang 2 linggo. Solo hunting lang po. Sana po swertehin. Mag-aalas 2 na pero punta pa rin tayo sa ilog baka sakali. Ano po, stay tuned lang. Baka sakaling tayo makaswerte. Medyo malayo-layo po ang lalakarin natin. Mga 2:30 siguro, andun na tayo. Mag-aalas 2 na, sige mga kakahangin. <clears throat> Po, shout out nga po pala sa aking mga kasama sa pagtanim ng hollow block. Mga kasama kong lima. Shout out. Pare J, shout out. Ito tayong ilog. Galit na galit ka na naman sa akin dahil hindi kita kasama. Shout out. Yan po mga kahangin. Nakapwesto na tayo. Sana hindi magpakita. Makahuli tayo ng pangulam. Yan guys, comatose. Ayan guys, oh, puti. Comatose siya. Yun lang. Yun. Puno. Yan guys, oh. Benamano natin to mga kahangin. Huh. Comatose siya. Yan po, benamano natin. Shout out parang G. Ano, benamano. Guys, umulan na. Isa pa huli natin, isang putok pa lang natin mga kahangin. Kaso lang umulan na. Oh, buti na lang maraming saging, nakasilong tayo.
Lakas po oh. Kaya alas 4 na, isang putok pa lang natin. Sana tumigil na, baka makakaputok pa. Baka makakadagdag pa kahit isa lang. Guys, wala na tayo mapansin. Sayang yung pinutokan natin karpa, hindi natin tinamaan. Lalim. Hindi natin inabutan yun ah. Hindi inabutan. Hindi yata inabutan. Hindi nga. Di po tinamaan. Gabi na. Baka umuwi na tayo. Sala. Sala.